Mga kabarya, so may update tayo ngayon mga kabarya, no, sa ating barya. So ang ating update ngayon mga kabarya, yung barya natin, no, sa Pilipinas. So ito yung kinsuting mga kabarya, kinsuting na pakalit na barya ang ating update ngayon mga kabarya, no. So marami ba kayong hawak to ba mga kabarya? Na familiar ba sa inyo itong barya natin na hindi natin nagagamit, no? Na hindi natin nabibili. So yan po ating update ngayon mga kabarya. Yung barya na yan mga kabarya, no? 25 cent ay 1 cent mga kabarya. So 1 centavo mga kabarya, no? So ayan mga kabarya, ating 1 centavo ay 2009 mga kabarya. So sa ating barya ay ating alamin mga kabarya yung price, no, ito mga kabarya, kung magkano na mga kabarya. <coughs> Pasensya na kabarya, na muna tayo. So ating titingnan, no, ang price nito mga kabarya. So yan po yung ating update ngayon. Baka may hawak din kayo nito mga kabarya. So para makita niyo yung price mga kabarya, yung hawak niyo yung barya, no. So yan, 1 cent, no. So 1 centavo mga kabarya. So ito po yung likod niya mga kabarya, no. So lumalabo. So yan ang kanyang likod mga kabarya. So 1993 po ginawa, tapos inilabas po siya mga kabarya 2009 na mga kabarya, no. So isang piraso na po ang nakuha natin ito mga kabarya. So yung isang piraso lang ang ating nakuha ito mga kabarya, no. 1 centavo. So madalang ito mga kabarya. Yung ating 1 centavo makikita, ang mga karamihan makita mo, no, yung 5 centavo may butas at saka 10 centavo, no. So yung ating barya, no. So tignan natin. Ay malabo pa. 2009 po mga kabarya. So hanapin natin ang price mga kabarya sa ating barya, no. So maghanap tayo ng source, no, o idea mga kabarya, para magkaroon din kayo idea sa inyong hawak na koleksyon barya. So dito na mga kabarya ay ating panoorin ang kanyang price, no. So yan lang mga kabarya. So ito na yung ating barya, no. So 1 centavo ito, 1995 nag-umpisa mga kabarya. So hanggang 2017 pala ito mga kabarya yung ating barya, no. So yung ating barya ay 2009 mga kabarya, no. So 2009, yan 2009. So hanapin natin dito yung 2009 mga kabarya. So ayan mga kabarya ang kanyang mga composition mga kabarya, no. So ang issue niya mga kabarya ay Philippines, no. So barya natin, no. Tapos yung Issuing bank niya mga kabarya, Central Bank of Philippines, Central Bank of the Philippines mga kabarya. So sa atin ginawa ito mga kabarya, 1997 hanggang <clears throat> 2017 no mga kabarya. So dito tayo sa composition. Ito ang importante mga kabarya dahil ito yung nahanap sa mga kolektor kung anong composition sa inyong barya, no. So copper plated steel lang po mga kabarya. So yun po, no, copper lang. So ang price na lang ating puntahan mga kabarya dahil mahaba lang ang ating videos, no. Sa ating barya ay 2009 mga kabarya. So hanapin natin dito mga kabarya ang kanyang price, no. So yan, mula ng 1995 mga kabarya, 27%. So yan po ang kanyang price mga kabarya. So ito na po yung pinakamaganda. Tapos ito yung kasunod na. Tapos ito yan. Yun kasi ito mga kabarya, good, very good. Good, very good, very fine, extra fine, EU at uncirculated to. So ganun ang bilangan mga kabarya. So ganyan ang price niya mga kabarya, no? So saan yung uncirculated, yung very light uncirculated, ito yung pinakamaganda na, no? Yung katulad dito sa taas mga kabarya, yung pinakita ko kanina na maganda pa tingnan mga kabarya. So 2009 ang ating barya, no? Hanapin natin kung magkano ang price niya mga kabarya, no? So yan ang mga price ng mga barya, no? So yan, ang iba wala pang price mga kabarya, dahil ibig sabihin na wala pang price, pagdating na maka-price yan mga kabarya, yan po ay tataas ang price, no. So yung ating barya 2009, no, so walang price mga kabarya. So 3% nababa lang mga kabarya, no. So 3%. So ito kay walang price mga kabarya, ay sisipa ang price nito mga kabarya. Bigla lang tataas ang price nito. Diyan ka lang magulat mga kabarya. Napakaganda na nakuha natin dahil walang price, no. So yan ay tataas pa ang price yan mga kabarya dahil wala pang price ang ating barya. So yan mga kabarya, no. So yan, wala pang mga price hanggang 2017, no. So ang may price lang pala nito ang ating barya. So mula sa 13, yung 13, no, 13, 13, tapos ang may price mga kabarya 2013 at 2007, 2007, 2000, 2000. Yan ang may price 2000 at saka 2006 may 15 pesos at 1990, 1996 at saka 1995. Yan ang kanyang presyo. So yun ang ating update mga kabarya sa ating barya, no. So kung mayroon ka mga kabarya, napakaswerte po natin mga kabarya dahil ang ating napulot ay wala pang price, no. So ito ay magkaroon price, biglang sisipa lang ang price yan mga kabarya, kaya swerte tayo mga kabarya. Nakakuha pa tayo ng isang piraso na 2009 mga kabarya, no. So yun na po natin update ngayon sa inyo mga kabarya. Ako ay nagpasalamat sa inyong pagpanood. Thank you for watching mga kabarya. Like and share at subscribe para ma-update ka sa next videos, no.